Ala, nahulugan na ka na. Oh.
Lahat, taganyan na oh.
Sige, sige. Kanina lang ako, Sara.
Hindi siya pwedeng pambulalo.
Ha?
Hindi siya pwedeng pambulalo. Kain.
Kain na.
Ano yan, live?
Video, pang
Video lang yan.
fifty lang naman yun eh.
Di baling magbayad ng five hundred, ma ma-photo lang yan doon sa ulo niya pagpukpok mo na.
Tama na.
<laughs>
fifty lang yan eh.
Walang paminta yan, tsaka ma...
Oy, iwasan nyo maanuhan yung carpet ha. Matuluan ng
Ang daming ano, no?
fifty lang naman to, di ba? Yung ano?
Sampung piso lang yan eh.
Iwasan mo nang matuluan yung carpet daw.
Ayun yung ano mo, nuggets oh. Meron pa.
Hindi ko kamo hibaw mo kamay ang kamot ba ingon ani.
Ay, yung ano ko, manok.
Uy, ang sarap pala.
Wala nga paminta tsaka magic, masarap pala.
Ang sarap. Wala pa ng paminta magic ha. Asin, wala pa yan.
Paano pag ano na?
Paano pag meron na?
Walang asin to?
Ay, nag-moist.
Wala.
Paano, paano kung ano na?
Sige na. Ha?
Ang sarap.
Dami mong reklamo. Ha? Sakit mo ulo?
Hmm, kulang sa ano yan, swimming pool eh.
Antok lang yan. Mag na maglaro kung ano.
Di ba gang? Ang sarap, no? Wala pa yung ano ha. Walang asin-asin. Sabaw pa lang, ulam na. The best talaga, binuya.
Kaya nga sabi ko, ano, masarap yan basta si Mitz magluto.
Gusto niya maglaro yung isa oh.
Wala nga kain na ano eh.
Kain.
Yun, oh, sarap yung ulam. Hmm?
Hmm.
Yung sabaw. Sabaw niyo.
Nag, alin?
Dapat pala nalo natin para lumambot.
Yung luto ni, yung luto ni ano.
Hindi isa.
Dami, dami nakain ng bihag.
Si Bibi Elsa, masarap din magluto si Bibi Elsa.
Kamay lang guys. Kamay-kamay.
Ayan.
Kamay kay maulaw may mogamit sa
Yun sa ano, para siyang ano.
Gold.
gamit diri kay mga gold unya maka magasgas.
Kahit ito, ma?
Mm.
Hmm?
Oh, meron pala eh. Nahirapan nga talaga ako eh.
Mm.
Ayun no, may mga kutsara oh.
Meron naman dyan, hugasan na nga nimo.
Nahirapan ako bas kalisod ba? Kay durog-durog bitaw.
Sarap ng sabaw. Iba talaga si Ninang magluto.
May manok po oh. Dapat pala kinuha natin sili.
Ano ba yan?
Ilagay dyan para medyo maanghang, no?
Busan mo na yung manok. Dami nakain ko kanina ron.
Hmm, wala, nagpapak na gani ako.
Ha?
Parang pinapak ko na yan ron.
Ang bango ng ano. Yung tumutunog, yung pabango.
Matunog pala yan.
Ay, pwede pala kumanta. May speaker pala, oh.
Gabi na.
Kanta.
No? May ano, may speaker at saka, may speaker at saka ano ba?
Doon ka naman kumanta.
Di ba sinabi ko bang kakanta? Sinabi ko lang na may duha ka buok, ano ba?
Nasaan yung tubig pala?
Nandun, oh, sa baba.
May dalawang mic.
May ano, bes? Ako nakarep.
Na.
Malamig sa baso. May soft drinks, kunin mo.
Dalawang baso lang, no? Salita na lang kay tatlo. Gang?
Oo.
Mm.
May tubig ba?
Asa man tubig mo?
Doon. Ano sorry?
Sorry.
Pinakahihintay na pangitain ng mga sabongero
Pabayad na ng tubig ko din kay pinusta pa sa ano.
edad isang buwan, wala pang isang buwan ay tumitilapon ng isa hanggang tatlo, apat na beses. Lalong-lalo na ikaw ay may mga panlaban o nakaschedule ng panlaban mo. Mas lalong higit na itutuloy mo. Lahat yan makakauwi at matutuwa ka sa magiging resulta niyan. Ang pinakahihintay
Mm. Aray, aray, aray.
Bakit? Ano?
Bibikugan ba akong kamot ba?
Akala ko ano?
Ay, tubig na, ayan.
Yan.
Ang ingay naman yan pa.
Mm.
Oh. Ito na.
Anong ginawa mo dito panimpla?
Yes,
Dapat mag-picture kayo dito, oh, mamaya.
Ano?
Kayong tatlo.
Asa?
Dito.
Mag.
Picture.
Sir?
Ah.
Mag no space yung mga mag full memory yung ano natin yan.
Eh, delete pag mama nag-upload.
Kaya nga.
Ang ingay naman yan.
Sakit yung ano mo? Masakit?
Saan ba masakit?
Dito, parang
Antok lang yan, nak.
Antok lang yan.
Ganyan yan, pag kulang sa tulog.
Mamaya, tulog na tayo.
Parang sakit yun dito, di ba? Parang antok ka. Uminom ka ng tubig, matulog mo muna. Mamaya na maglaro. Tulog mo muna yan.
O, dyan. Punta ka na doon sa ano. Condo natin. Nandun yun sa isa.
Sige na, tulog, itulog mo muna yan doon.
Tulog cellphone.
Kunwari lang yan.
Lalo din ang sasakit. Baka kunwari ka lang ha, pukpukin talaga kita.
Hmm.
Papak. Mm. Ang dami natin kanin pala. Inubos mo lahat?
Sabi ko kanina, pakunti lang ang kanin natin. Yun pala. Nabusog na kasi tayo nagpapakwan.
Kaya nga.
Pero kung wala lang tayong papakwan, kulang pala ng gano'n.
Pag ang manok mo ay dilaw ang paa o kaya ay puti ang paa, at lalong-lalo na ang kuko ay itim at ang tahid ay itim, mas maganda at mas mainam yung una mo ibaba kumpara sa kalaban.
Hmm, dami ko nakaon ng first ko.
Makipag-unahan ka, bilisan mo. At yan, ang palo niyan, isa, dalawa,
Ay, ang dami na tong kanin ko ah.
Ubusin mo yan.
Pag ang manok mo ay dilaw ang paa o kaya ay puti ang paa, at lalong-lalo na ang kuko ay itim.
Gusto ko sabaw.
Sarap na ba ako, no?
Boss, hindi daw ko mga hybrid na manok, ayaw daw maglaro.
Lalabas pa tayo?
Hindi na. Oh, bala kayo.
Oo.
Gusto niyo.
Lalabas na pa? Ewan sa kanila. Dito tayo dati, no? Alas diyes na tayo, no?
Alas diyes daw, alas dose.
Saan doon kayo? Pizza, pizza.
Mm-mm. Gabi.
Paris.
Sa Paris.
Ang lagyan mo nga ito ah.
Kala ko may tubig.
Mm.
Pag ano,
Oy!
Zero ba?
Coke Zero daw pero matamis kayo.
Zero ba siya?
Oo. No sugar nga eh.
Zero sugar. Pero, di, ibang lasa parang ano.
Zero sugar daw.
Mm, matamis.
hindi dapat ano, enough na lang, unit na, na lang ng aircon.
Hindi, ibutasan lang doon.
Mm. No? Pwede na rin, sulit na rin sa pag ano, two, two p m to eleven a m. Sulit na rin na.
Mm-mm.
Pero may time gid siguro pag nawalan upa, no?
Oo. Diba? Ay, meron. Sa dami nito eh.
Hindi nagamit yung T V.
Tamad tayo sa T V ah.
Cellphone.
Cellphone na.
Mm.
Ang takbuhan na sinyal ng manok.
Nakasaksak na pala yan, no?
Ang manok na walang putik na malupit. Ang manok na walang refleksyon ng mata. Purong itim, halos wala ng puti. Aakalain mong bulag. Pero mas mas liwanag pa sa sikat ng araw ang nakikita. Kahit dulo ng balahibo, hindi mo yan magagalusan.
Busog na ako.
Ako gani oh, ang daming kanin na lagay.
Ubusin mo yan. Nabubusog kasi tayo eh.
Buti na lang naka-release na ako. Talagang inanuhan ko yan, nga huwag masyadong kanin ng kain ng kanin paggabi. Pero munon.
Kaya pala konti lang kumain na.
Ang dami na siya napapak din na. Dagdagan ko.
Magtubig na lang ako. Ganito lang oh, maganda lang. Simple lang ba? Ba?
Dapat ihangir natin yan yung ano, oh. Para tumatuyo-tuyo.
Asa man ang C R?
Oo nga, dyan, no?
Hindi, sa labas. Ay, sa
C R, labas baka maglansa.
C R.
May sampayan ba dyan?
Wala. Ay, wag na. Wala palang ano dito. Ito, ilagay lang natin dito. Dito pwede ano yan, baka mabasa.
Alam ko na ko kaya na.
Ako nga, yung dito.
Ako na.
Sampay natin lahat dito. Eh. Ilang minutes na yan? Ta, grabe ka balot-balot. Oh, wala naman dahil kuan. Ay, dadon ni niya.
Oo, oh, doon. Iyan mga plastic. Pati itong amo ah.
Plastic na lang to.
Oh, pati itong amo ah.
Kami ang walang plastic.
Y- yan yung nalang hanger mo sa atin.
Ha? Oo.
Palihog na lang dahil. Ibutang na amo lagi.
Kunin mo yung hanger doon sa ano.
Hindi, meron dyan, oh, sampayan. Para maano.
Ang ano ni John Rick, san?
Tignan mo.
Kasama mo kayo yung damit ni John Rick?
Alin?
Sa ang damit ni John Rick nung pang swimming, gisapin din mo si mo ah.
Baka may laptop pa rin.
Oo.
Akala ko hindi mo sinama. Akala ko naiwanan doon sa ano.
Sa
Doon sa liguan.
Saan mo ba kasi nilagay yun?
shirt.
Bulsa?
Ano?
Ngi, paano ko maano to?
Karin.
Ha, busog.
Hindi na ko, di na ko kaya. Umayaw na kasi si John Rick.
Sa mga ka, iwasan mong malitin ang mga sinyal, kaliskis, mga kulay at pamahiin ng manok. Baka magtampo ang manok sa'yo, maubusan ka niyan.
May toothbrush doon o kuan oh.
Kahit gamitan mo yan ng mga pinakamagandang klase ng gamot.
Toothpaste. Hindi lang mag-toothpaste.
Pagdating ng laban, mag-off yan.
Ano?
Kahit gamitan mo ang pinakamagandang galing at pagiging
Nay, dala-dala ko yung toothbrush nyo dyan.
Galing ila Ate Len?
pagdating ng laban, hindi gagawin yan.
Oh.
Ah, dala ko may toothbrush.
Sasalpukin pa rin niya ang dami ng kalaban. Kahit ilagay mo pa yan sa pinakamagandang talian, magbibilad yan, magpapatuyo yan, wala yan. Kung meron ka, iwasan mong malitin ang mga sinyal, kaliskis, mga kulay at pamahiin ng manok.
Pagkatapos kumain,
Baka magtampo ang manok sa'yo, maubusan ka niyan.
tulog na.
Kahit gamitan mo yan ang mga pinakamag
Nilabay na niya ay
Saka na lang ito bukas eh. Kain tayo bukas ng eight o'clock. O kaya seven.
Ako na po maghugas ni.
Matigas pa yung sa kutsara. Babad ko muna.
Pangit lang pala to. Matigas. Ako na nga.
Ang tayo. Ano ko muna ito.
Ayun sa ano, basura. Para mamaya.
Ano yun? Hugas na?
Oo, matigas yan. Binabad ko.
Pangit lang.
Yung ulam, lagay natin ulit sa rice cooker. Init bukas.
Wala pa naman tayong ano, baunan. Sabagay yun.
Ayun o, yung baunan.
May mga plastic.
Oh, laruan oh. Kita ni ninang niya.
Hindi na yan ano. Ang
Bye guys.